Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin ko po ngayong araw na to, magluluto po tayo ng sinigang na baboy. Ang ihahalo po natin sa ating lulutuin na pork sinigang, meron po tayong labanos, repolyo, okra, kamatis, sibuyas. Sa pagluluto rin po ng pork sinigang, pwede rin po kangkong din po ang ating ilagay, tsaka po mayroong gabi. Mayroon din pong sitaw. Dahil galing po kami kanina sa Imus Palengke, ito po yung binili po naming gulay. Lagyan po natin ng asin at lutuin po muna natin itong karne. Lagyan na po natin ang labanos. Ilagay na po natin ang okra. Lagyan po natin ng sampalok powder. Lagyan po natin ng pamintang durog. Ilagay na po natin ang repolyo.
Isa po ito sa paborito natin, ulam ang sinigang. Luto na po ang ating sinigang na baboy, pork sinigang. Ulam natin ngayon, pork sinigang. Sinigang na baboy at masarap ito kapartner ng may patis, kalamansi at sili. Kain po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!